Good morning, guys. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. So, nandito na po si Masbate Wild Honeybee Hunter sa bundok. So ngayon po ay namuhag tayo dito sa bundok, ngunit wala tayong kuha kasi wala na, paagas na. So dito naman ay pumasyal tayo sa isang busay sa Badling. So ang busay na ito ay matirik po, mga kaibigan. So mga ka-adventure at mga ka-TH, ayan po ang busay na ito. Yan, napakatirik po at medyo mataas talaga. Siguro nasa limang gusali ang kataas ng ano, busay na ito. So napakaganda po ng tanawin dito kung meron tayong drone. So maganda po tingnan ang busay na ito, mga ka-adventure natin, no? So mga ka-explorer natin dito sa Masbate. So na marami po tayong mga magagandang tanawin dito na natatago lamang sa mga kabundukan, sa mga bulubundukin ng Masbate. So dito po, pinuntahan natin at kumuha tayo ng mga video at nag-selfie tayo kasi maganda po tingnan para din po na maipakita ko po sa inyo kung ano po mga natatagong kagandahan dito sa lugar namin, mga tanawin namin. So hindi lang itong busay, meron pang iba, pati mga bulubundukin. Ayan po, ang busay nito ay inakyat po natin, mga ka-adventure, no? Mga kamasbate natin na kasamaan, Masbateño. Ayan po. So napakaganda po ng tanawin dito. Ayan. So ayan, ang ganda talaga. Kahit pagod tayo sa pagkuha ng pukyuta na walang laman, walang honey. So okay lang, enjoy pa rin natin yung life. Ayan po. So aakyat po ako mamaya. Akyat tayo, guys, dito sa busay, sa Badling. Yan. Medyo matirik po kasi dahil napakataas po ng busay na ito. Yan po. Tingnan nyo naman. Okay. Malalim po ito, mga kaibigan, no? So mga ka-TH, marami tayong hinahanap na yung mga lugar na pinaglalagyan ng mga kayamanan noong unang panahon, sa panahon ng giyera ng Hapon. So itong busay na ito ay may nag-operate dito pero hindi nagtagal kasi nahirapan sila dahil napakalayo at walang supply sa financial. Kulang din sa supply sa pagkain. Ayan, mga ka-TH. Akyat tayo. Ayan. Matirik ang ano natin. Ayan. Ayan po.
Medyo mahirap yung daanan natin dahil napaka taas po ng busay na ito. Okay. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel natin, guys. Ayan po yung inakyat natin na busay dito sa Badling. So medyo ano talaga ito, medyo talagang matirik, no? Matirik talaga ang lugar na to. At saka yung busay na ito. Siguro estimated is nasa limang gusali. Ayan. Ayan po. Ayan. So delikado po dito pag malakas ang ulan at saka baha sa lugar na ito. Delikado po dito, mga ka-TH, no? Ayan na po. Ayan. Pwede na tayo mag mountain climber, no? Ayan pa. So, ito na yun, guys. Ito yung pinaka-top ng busay na inakyat natin. Yan. Ito. Tingnan nyo kung gaano ka lalim, katirik. So, nasa mga parang hindi limang gusali. Basta napakataas talaga nito. Okay. So, minsan lang ang mga nag-explore dito kasi ako ay laging pumupunta sa bundok na dito sa amin, sa mga bukid dito kasi ako ay namumuhog ng mga pukyutan. Yan po. Napakalalim po niyan. No? Napakatirik po. Yan. Ito yung pinaka-top. Yan. Hindi pa tayo nakaabot sa pinakataas. Yan. Yan ang pinaka-top ng busay dito. Okay. So, napakaganda po ng tanawin dito sa lugar ng Badling. Ito po ay sakop ng Badling, Uson. Yan. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe No, mga kamasbateño natin na kasamahan. Salamat, God bless. Yung pangalan po ng channel natin, mga
Ang ganda mga ka-TH, no?
ka-adventure natin, no, Masbate Wild Honeybee Hunting.
Ayan.
So, wag niyo pong kalimutan i-subscribe. Ayan po, napakaganda po ng tanawin dito. So, marami pa po tayong may explore kung lagi kayo mag-follow at mag-support ng mga video, like and share po sa mga video natin. Hindi lang ito mga kaibigan. So, napakaganda po. So, wag niyo kalimutan i-subscribe, i-hit ang channel na to, Masbate Wild Honeybee Hunting. Salamat po.